Ang girl group na BINI mula sa Pilipinas ay nagpapakalat ng P-pop sa buong mundo. BINI, isang walong miyembrong girl group, ay mas proud kaysa pressured na i-represent ang Original Filipino Music (OPM) sa global stage. Debut noong Hunyo 2021 pagkatapos ng 2 taong training sa Star Hunt Academy ng ABS-CBN, binansagan silang Nation's Girl Group. Nakilala ang BINI sa hit song na Pantropiko noong Nobyembre 2023 na nag-viral at nagpasimula ng dance craze sa TikTok at social media. Sa Marso, sila ang unang Filipino pop group na may pinakamaraming monthly listeners sa Spotify at unang nagtala sa Billboard Philippine Songs Chart. Noong unang bahagi ng buwan, sila ang unang Filipino act na pumasok sa Global Top Artist Chart ng Spotify na may 6.8 milyong monthly listeners. Sa kanilang mga hit songs, kasama rin ang Karera, Salamin, Salamin, at Lagi. "Thank you sa mga Blooms at sa lahat ng sumusuporta," sabi ni Mikha. Kasama na rin sila ngayon sa Jollibee bilang brand ambassadors para sa Double Cheesy Yumburger na iprinisinta sa Trinoma Mall Activity Center.